Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, ah, lilipat na po tayo sa kabila dahil magde-deliver na po tayo ng ating unang pag-deliver. So marami na ang kanilang mga itlog. Lilipat tayo sa kabilang kulungan para hindi mabasa ang kanilang mga itlog. So sa inyong lahat mga subscribers, uh, thank you very much. Sa mga lahat na viewers ko ay thank you very much sa inyong lahat. So sa mga gustong mag-alaga ng itik, magsimula na po kayo. Huwag kayong matakot na magsimula ng pag-alaga ng itik. So kung wala tayong pagsisimulan sa ating pamumuhay, wala rin tayong mararating sa buhay kasi ang takot nasa isip lamang mga kadakers. Dahil mga kadakers, ang kahirapan sa ating pamumuhay ay nandyan lang yan sa ating isip. Kapag wala tayong marating sa ating buhay, lalo pa tayong uh, mahirap. So ganito lang ang pag-alaga ng itik mga kadakers. Ipalabas lang natin sila sa kulungan. Pagkatapos, bantayan natin papunta doon sa area. So pagdating natin sa area mga kadakers, doon tayo magpatayo-tayo sa tambak. At huwag natin silang hayaan na magpunta kahit saan. Pag-isahin lang natin yung kanilang kinalalagyan para hindi tayo mahirapan sa pagbabantay. Kasi mga kadakers, sa ngayon ay mahirap talaga kung tayo'y mahirap. Lalo pa tayong humihirap. Ah, kahit ngayon mga kadakers, marami na akong alagang itik pero mahirap pa rin kahit mamumulot ng kanilang mga itlog. So gaya nito, karami ang kanilang mga itlog. So mag-deliver tayo, mahirap pa rin. Tag sampung piso lang ang isa palagay mo kasi eleven fifty yung isa ngayon dito sa amin. So pag iniisip natin na mahirap, ay mahirap talaga. Kasi ang kahirapan nasa utak lang natin at sa isip.
Huwag nating isipin na mahirap, di ba? Hindi mahirap. So may kasabihan mga kadakers na kapag ang taong takot ay walang maaabot. So hanggang dito lang muna. Thank you very much. See you next vlog. Thank you for watching.